Ang lakas ng hangin talaga dito sa Baguio. Malamig na malakas na hangin. Andito na kami ngayon sa S M. Wow! Pagod. S M City. Yan na S M oh. Ano ba yan? S M yan! S M yan! Andito na kami ngayon sa S M. Wow! Pagod. S M City. Baguio. S M City, Baguio.
Yung mga nagpipicture taking dito, mukhang hindi taga rito, mukhang taga Maynila rin eh. Kasi atat sa pagpipicture sa mga gandang view. At saka ano eh, may mga dala-dalang mga bagahe. Eh, tansya ko mamayang gabi magka-transient house din yan sila. Parang ako. <laughs> Gusto ko kasi nga magpalamig muna mga sangkay. Napakainit sa Metro Manila. Nakakadagdag stress. Dito naman baka mawala yung stress mo sa lamig ng hangin. Original na lamig, hindi yung lamig ng aircon. Ayun na, ayun na. Ang dami nila. Picture. Nanonood ng view sa paligid na yung sinabi ko nga kaninang ano, bundok na tinubuan ng mga kabahayan.
Ayan oh. Ang ganda oh. Sobrang tagal na tayo hindi nakapunta dito mga sangkay. Mm, more than twenty-five years. Kaya medyo naninibago tayo sa lugar na to. Medyo naliligaw tayo. Kung makikita nyo doon sa unahan, ah, Burnham Park, ah, yung mga sumasakay sa bangka, yun ah. Close natin ng konti. Usap natin konti. Ayan, di ba? Mamaya puntahan natin yan. Iikutin natin. Ayan, ang ganda ng view ngayon kasi kitang-kita mo yung mga kabahayan sa paligid. Ayan ah. Hmm. Sana hindi umulan. Ah, makulimlim eh. Ang tapat natin ay University of Cordilleras. Ayan, mamaya mga sangkay, antabayanan nyo at ikutin natin hanggang sa kaya natin ikutin ang mga tourist destination dito sa Baguio.